Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shout out kay Ronald Gutierrez, shout out kay Fernando Jimeno.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Kabanata 1816 hanggang 1820. Gulong-gulong si Xiao Hei sa sahig sa sakit, tulad ng pagpatay sa kanya. Ito ba ang duwag na babae na dati niyang binubuli? Pagkatapos bumagal, si Xiao Hei ay tumingin kay Jiang Yingying ng may takot. Kahit malakas na lalaki ay walang lakas ngayon, pero bakit ang bangis niya? Si Jiang Yingying ay naglalakad patungo sa Xiao Hei ng hakbang-hakbang. Umiling si Xiao Hei nang hindi namamalayan at sinabing, "Jiang Yingying, ano pa ba ang gusto mong gawin? Hindi pa ba sapat na hampasin ako?" 17 mga benepisyo ng vitamin D. Tama na. Isang malamig na ngiti ang ibinigay ni Jiang Yingying at sinabing, "Paano magiging sapat ang kamao na ito kumpara noong binubuli mo ako noon?" Ang reputasyon ni Xiao Hei sa nayon ay hindi masyadong maganda. Siya ay isang napakadominanteng karakter. Noong bata pa siya, halos lahat ng mga kaedad niya sa baryo ay binubugbog niya. Ngayon pa lang, sobrang yabang na niya. Hindi siya kailanman naaawa kapag nakikita niya kung sino ang hindi sang-ayon sa nayon. Kaya kapag siya ay binugbog, hindi siya makakakuha ng simpatiya mula sa iba, ngunit magpapasaya sa mga tao. Ang maliit na itim na ito ay karaniwang gumagawa ng masama, kahit si Liu Wei ay hindi nang ahas na harapin siya, hindi inaasahan na mahuhulog siya sa mga kamay ni Jiang Yingying ngayon. I deserve it. Sino ang nagpabaliw sa kanya? Ngayon ang kabayaran ay darating. Ngunit paano magiging napakalakas ni Jiang Yingying? Ang bawat babae ay may napakalakas na lakas. Noon lang, si Jiang Yingying, na lumapit kay Xiao Hei, ay humawak sa kwelyo ni Xiao Hei at direktang itinaas si Xiao Hei gamit ang isang kamay. Ang aksyon na ito ay upang makita ang mga tao sa katakutan. Bilang karagdagan sa mahinang ngiti ni Han Sanyi, lahat ng iba ay nagmulat ng kanilang mga mata at hindi makapaniwala. Bagamat hindi kalakihan si Xiao Hei, isa rin siyang nasa hustong gulang na may timbang na higit sa 100 kilo.
Gaano karaming lakas ang kinakailangan upang maiangat ito gamit ang isang kamay? Jiang Yingying, bitawan mo muna ako. Kung may sasabihin ka, hihingi ako ng tawad. Hindi ba pwedeng humingi ako ng tawad? Maliit na itim na buong mukha panik, sabi ng panik. Walang ekspresyon ang mukha ni Jiang Yingying, at sinabi niya sa malamig na boses, nasabi ko na ang mga salitang ito sa iyo dati, ngunit paano mo ako tinatrato? Matapos ang mga salita, sinipa ni Jiang Yingying ang tiyan ni Xiao Hei, ngunit hindi bumibitaw ang kamay nito. Ang katawan ni Xiao Hei ay umuugoy paatras sa hangin dahil sa mabigat na pag-atake, tulad ng isang indayog. Ang paa na ito ay upang sipain ang maliit na itim na luha puso basag baga ng sakit na sigaw, matinis na hiyaw, kahit ang mga taga-nayon ay hindi makayanang tumingin ng diretsyo. Sa sandaling ito, alam ng mga taga-nayon na si Jiang Yingying ay bumalik upang maghayganti sa ugali ng hari. Sa kabutihang palad, karamihan sa mga tao ay nagsasalita lamang ng masama tungkol sa kanilang mga asawa sa likod ng kanilang mga likuran, hindi kasing prangka tulad ni na Xiao Hei at Liu Wei. Siyempre, ang sinumang magsalita ng masama tungkol sa kanilang mga asawa ay makararamdam ng pagkakasala pagkatapos noon, sa takot na malaman ni Jiang Yingying ang mga salitang iyon at gagantihan sila. Simula ngayon, walang makakabuli sa akin. Ang sama ng loob ni Jiang Yingying na naipon sa loob ng mahigit 10 taon ay bumuhos sa sandaling ito. Sa sandaling binitawan niya ang kamao ni Xiao Hei, muling lumipad pabalik si Xiao Hei. Sa pagkakataong ito, hindi na niya ito binigyan ng pagkakataong sumigaw, bagkus ay hinimatay siya. Ang eksenang ito ay hindi maaaring makatulong ngunit makita ang iba ng ilang anit na pamamanhid, ang mga taga-nayon na lahat ay mababa ang ulo, kahit ang mga mata ni Jiang Yingying ay hindi nang ahas tumingin ng diretsyo. At Liu Wei, halos natakot umihi pantalon, binti malambot squat sa lupa, hindi kahit na ang lakas. Hiting, masyado akong nalilito noon para suruan ka. Ilang taon na ang nangyayari. Please let me go. I will never dare again. Si Liu Wei, na ayaw mabugbog, ay maaari lamang lumuhod at yumuko para humingi ng tawad. 14 na mga karaniwang sanhi ng alkalosis. Matapos ang napakaraming taong pagdurusa, naisip ni Ting na gusto niyang alisin ang pulikat ni Liu Wei. Gayunpaman, nang makita niya si Liu Wei na lumuluhod at yumuko, sinimulan niyang palambutan muli ang kanyang puso. Kung tutuusin, hindi niya kayang patayin si Liu Wei dahil sa mga bagay na iyon noon. Tita Xia, how do you plan to deal with this person? I can be responsible for all the consequences. Aaron nagtatanong siya Ting. Ang lahat ng mga kahihinatnan, halos natakot si Liu Wei hanggang sa mamatay, ay dapat siyang pahirapan. Napabuntong hininga si Hiting sa kanyang puso at sinabing, hindi na mahalaga ang mga bagay na ito. Gusto kong makita ang libingan ng aking yumaong asawa. I'll lead the way, I'll lead the way. Mabilis na sabi ni Liu Wei. Dahil hindi siya hinahabol ni Hiting, natural na hindi gaanong sasabihin ni Aaron.
Ang pinakamahalagang bagay upang maibalik ang kanilang mag-ina ngayon ay upang ipaalam sa mga tao sa nayon na ito na sila ay nabubuhay ng maayos at itigil ang mga chismis. Ngayon ang layuning ito ay nakamit. Mayroong isang espesyal na sementeryo sa nayon. Halos lahat ng tao sa nayon ay ililibing dito pagkatapos nilang mamatay. Sa harap ng puntod ng yumaong asawa ni Ting, ang lapida ay nabasag, at ang buong libingan ay natatakpan ng lahat ng uri ng mga damo. Si Ting at Jiang Yingying ay nagsimulang magbunot ng libingan ng walang sabi-sabi. Sa pagtingin sa dalawang taong may luha sa kanilang mga mata, ang Aaron ay may malabong ngiti. Ang ama ni Jiang Yingying ay pumanaw sa napakaraming taon, ngunit siya Ting ay hindi nag-asawang muli. Sa sarili niyang lakas, pinabangon niya si Jiang Yingying. Sa ilang mga paraan, siya Ting at Mo Yang ay tila ang parehong uri ng mga tao. Sa buhay na ito, pagkatapos makilala ang isang taong malapit sa isa't isa, hindi na siya magagalaw ng pangalawang tao. Sinong gumawa nito? Tanong ni Aaron kay Liu Wei. Nakaramdam si Liu Wei ng panginginig sa kanyang puso. Kahit isang simpleng pakikipag-usap kay Aaron ay mas na-stress siya. Sa harap ng ganoong kalaking tao, wala siyang lakas ng loob na magsalita ng medyo malakas. Ewan ko ba, total hindi naman araw-araw binabantayan ang lugar na ito. Sinabi ni Liu Wei, tulungan mo akong maghanap ng ilang manggagawa. Kailangan kong ayusin muli ang sementeryo, at pagkatapos ay maghanap ng isang tao upang magukit ng mga karakter at magtayo ng isang monumento. Bibigyan kita ng kalahating araw. Kaya ko ba yan? Sabi ni Aaron, oo, oo, gagawin ko kaagad. Mabilis na tumango si Liu Wei, hindi banggitin ang pagbibigay lamang sa kanya ng kalahating araw, kahit kalahating oras, maipapangako lang ni Liu Wei, tanggihan ang ganitong uri ng malaking tao, bigyan siya ng 10 oso puso leopard abdo ay hindi mabuti. Kahit na ang mga taga-nayon ay hindi pumunta sa sementeryo, lahat sila ay nakatingin dito mula sa malayo, at ang talakayan tungkol sa kanya Ting at Jiang Yingying ay hindi tumigil. Siyempre, ngayon ay hindi sila nang ahas na magsalita ng masama tungkol sa mag-ina, ngunit tratuhin ang bagay na ito ng may naiinggit na ugali, ngayon si Jiang Yingying ay maunlad na. Hindi ko ine-expect na makikita pa pala ang ganitong klaseng character sa village namin. She must be a big shot in the city now. I didn't expect that after so many years, she is the best one in our village. Hindi ko alam kung sino ang nagsabi na ang kanilang mga asawa ay namamalimos sa lungsod. Maganda ang pananamit nila at sinabayan ng napakaraming mamahaling sasakyan. Maaari ba silang maging pulubi? Napakabilis ng pagkilos ni Liu Wei, wala pang 10 minuto upang makahanap ng ilang repair worker, at maging ang mga materyales ay pinagsama-sama, ngunit kakailanganin ng ilang oras upang maukit ang lapida. Ang lapida ay ihahatid sa loob ng 3 oras. Kung sa tingin mo mas masyadong mahaba ito, maaari kong hayaan ang kabilang panig na sakupin ng mas maraming oras.
Lumakad si Liu Wei sa Aaron at sinabing may takot. Bahagyang umiling si Aaron. Hindi pa sapat ang 3 oras para magkwento ang mag-ina ni Ting ng mga luma at bagong kwento, hayaan mo sila. Pagkatapos ng lahat ng mga taon na ito, dapat na maraming sasabihin. Nang matapos ang Aaron, umalis siya sa sementeryo. Si Liu Wei ay hindi nang ahas na manatili ng mahabang panahon at iniwan ang Aaron. Aaron, paano magiging napakalakas ni Yingying? Sinundan siya ni Mo Yang at nagtanong na may pagtataka sa mukha. Nang makita ang kahangahangang lakas ni Jiang Yingying sa pagtalo kay Xiao He ngayon, si Mo Yang ay nabigla din ng hindi masabi. Bagamat narinig niya ang tungkol sa pagkatalo ni Chiho sa ilalim ng mga kamay ni Jiang Yingying, ang narinig niya ay hindi kasing gulat ng nakita niya sa sarili niyang mga mata. Sa mata ni Mo Yang, ito ay isang imposibleng bagay. Paanong ang maliit na katawan ni Jiang Yingying ay naglalaman ng napakalakas na lakas, huwag kang mag-alala tungkol dito. Ito ay isang lihim. Hindi ko pa sasabihin kahit kanino ang tungkol dito, sabi ni Aaron. Pinaikot ni Mo Yang ang kanyang mga labi. Bagamat hindi siya nasisiyahan, hindi na siya nakikiusyoso. Hangga't ito ay isang bagay na hindi gustong sabihin ni Aaron, hindi niya ito pipilitin. Sa oras na ito, si Liu Wei, na nasa likuran nila, ay may pagdududa sa pagitan ng kanyang mga kilay. Ang salitang Aaron ay napakapamilyar sa kanya, tulad ng kung saan niya ito narinig, ngunit hindi niya ito maalala kahit sandali. Liu Wei, dalhin mo ako sa bahay ni Jiang Yingying, sabi ni Aaron kay Liu Wei. Iniisip ni Liu Wei kung saan nanggagaling ang pakiramdam ng pagiging pamilyar sa 3,000 salita. Kapag narinig niya ang 3,000 salita ni Han, matalino siya. Ito ay isang hindi malay na takot na magkakaroon ng 3,000 ng Han, lahat tama, sumunod ka sa akin, sabi ni Liu Wei. Ang kanayunan ay puno ng paikot-ikot na mga landas. Mabuti na lang at walang tag-ulan kamakailan. Kung hindi, maputik ang daan at mahirap lakarin. Makalipas ang ilang minuto, maraming tao ang dumating sa isang sira-sirang bungalow. Nasira ang tarangkahan ng bahay, at tila nawasak ito ng mga gawain ng tao. Tila pagkatapos niyang umalis dito si Ting at Jiang Yingying ay may mga pumasok sa kanilang bahay. Ang bakuran ay tinutubuan ng mga damo, at halos walang matitirhan. Maging ang ilang damo ay 1 metro ang taas. Bawat bintana sa bahay ay walang kompletong salamin, at ito ay nabasag. Kung walang malalim na puot, hindi talaga naiintindihan ng Aaron ang mentalidad ng mga taong gumagawa ng mga ganoong bagay. Nabasag ang pinto at nabasag ang bintana. Maraming manggagawa sa baryong ito, sabi ng Aaron. Nang marinig ito, muling kinabahan si Liu Wei at mabilis na sinabi, binasag ni Xiao Hei ang bintana.
Bago siya umalis at ang kanyang anak na babae, walang magandang salamin sa bahay. 14 na madalas na sintomas ng tibial plateau fracture. No wonder galit na galit si Yingying kay Xiao Hei. Parang hindi sapat ang pagpalo lang sa kanya. Pagkatapos ng isang paghinto, sinabi ni Aaron kay Mo Yang, "Kunin mo ang lalaking iyon para sa akin." Oo, tumango si Mo Yang at agad na tumalikod. Wala pang 5 minuto, si Xiao Hei ay kinaladkad ni Mo Yang. Sa sobrang takot ay wala na siyang lakas para maglakad. Nabasag mo ang baso dito? Tanong ni Aaron. Nauuhaw at walang imak si Xiao Hei, kaya tumango lang siya. Gusto niyang tanggihan ito, ngunit naroon si Liu Wei. Hindi man niya aminin, walang kwenta. Kung tutuusin, alam ito ng buong nayon. Anong puot, anong sama ng loob? Tanong ni Aaron. Ako, nagbibiro lang ako. Sabi ng maliit na itim. Para sa kasiyahan. Han 3,000 bibig bahagyang pataas, na nagpapakita ng isang ngiti na puno ng malamig, sinabi, ilagay ang kanilang sariling kaligayahan batay sa sakit ng iba, sa tingin mo lamang ito ay masaya. Naramdaman ni Xiao Hei ang isang pakiramdam ng pagpatay mula sa tono ng Aaron. Natakot siya at sinabing, "I'm sorry, wala akong masyadong alam noon, kaya gumawa ako ng ganitong katangahan. Agad akong humingi ng isang tao na baguhin ito para sa isang bago. Anong silbi ng brand new glass? Mabubura ba nito ang dating sakit?" Biglang binuksan ni Aaron ang kanyang mga kamay at nagunat. Sa ganoong simpleng aksyon, naisip ni Xiao Hei na siya ay bugbugin at manginig. Paano matuturuan ang ganyang tao? Tanong ni Aaron kay Mo Yang. Malungkot na ngumiti si Mo Yang, tumingin kay Black at sinabi. Isang pulgada ng buto. Huwag sabihin na si Xiao Hei ay natakot sa kanyang talino kapag narinig niya ang pangungusap na ito. Kahit si Liu Wei, na walang kinalaman sa sarili, ay halos hindi makatayo. Saan galing ang mga taong ito? Wala silang paraan para magsalita. Kuya, patawarin mo ako. Alam kong mali ako. Please give me another chance. I will be honest in the future. Nakaluhod si Xiao Hei sa lupa. Ayaw niyang masira. Kung siya ay nabugbog, lahat ng mga taong nabuli niya sa nayon ay maghihiganti sa kanya. Maraming damo sa bahay na ito. Aaron Way. Napagtanto ang mga salita ni Aaron, gumapang si Xiao Hei sa bakuran at nagsimulang hilahin ang damo. Sinabi niya kay Aaron, "Kuya, hayaan mo akong gumawa ng magaspang na gawain. Wala na akong magagawa pa. Ang teknolohiya ng paghila ng damo ay talagang first class." 14 na mga karaniwang sintomas ng mababang hematocrit. Hinamak ni Mo Yang nang ngumiti, at sa wakas ay may pagkakataong kumilos.
Sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ay natakasan ng taong ito, ngunit ang kanyang utak ay umikot ng napakabilis, at agad na naiintindihan ang kahulugan ng Aaron. Hindi ito kawili-wili, malungkot na sabi ni Moyang. Mula ngayon, linggo-linggo, ipapasuri ko ang mga tao. Kung may damo sa bakuran, kailangan mong pasanin ang napakaseryosong kahihinatnan. Sabi ni Aaron kay Xiao Hei. Tumango si Xiao Hei at sinabing, "Kuya, huwag kang mag-alala. Kukunin ko ang pirasong ito at sisiguraduhin kong malinis ito." Lumingon si Han Sanchen at nagpatuloy sa pagsasabi kay Liu Wei, pagkatapos namin umalis, patuloy na nagninangas ang insenso sa harap ng puntod ng namatay niyang asawa ni Tin. Ito ay isang gawain para sa iyo. Oo, sinulat ko ito. Ulan man o umaraw, hindi aabot ng isang araw. Sagot ni Liu Wei. Alauna ng hapon, may dumating na bagong lapida. Sa tulong nina Aaron at Mo Yang, bakit nagtayo ng bagong lapida ang yumaong asawa ni Ting? Siya Ting at Jiang Yingying ay bumalik sa kanilang tahanan. Nakita nilang malinis ang bakuran at wala ni isang damo. Alam nila na nagawa ito ng Aaron. Maaari lamang nilang ipakita ang kanilang pasasalamat sa Aaron gamit ang kanilang mga mata. Bagamat wala ng mga tao na naninirahan dito, para sa kanya Ting at Jiang Yingying, ito ay isang lugar na may damdamin pagkatapos ng lahat. Bago sila umalis ay naglinis muna sila ng kanilang tahanan hanggang sa ito ay malinis. Bago umalis, tinawag ni Aaron sina Liu Wei at Xiao Hei ng magkasama. Kumbinsido ka man o hindi, Aaron ang pangalan ko. Kung gusto mong maghayganti, pumunta ka sa Yuncheng para hanapin ako, remember. Sabi ni Aaron sa kanila. Noon pa man ay iniisip ni Liu Wei na ang salitang 3,000 ay napakapamilyar. Hanggang ngayon ay alam na niya ang buong pangalan ni Han 3000, sa wakas ay naintindihan na niya kung sino ang malaking lalaki na nakatayo sa kanyang harapan. Aaron. Siya ay Aaron. Bagamat ang punong nayon ay nananatili sa nayon sa halos lahat ng oras, paminsan-minsan ay pumupunta siya sa lungsod upang makipagkita sa matataas na antas ng mga tao. Siya ay may malalim na pag-unawa sa impluwensya ng Aaron sa Yuncheng, ngunit hindi niya pinangarap na siya ay sapat na mapalad na makita ang Aaron sa kanyang sariling mga mata. Mr. Han, hindi ko inaasahan na darating ka. Sinabi ni Liu Wei sa nanginginig na boses, ngayong alam mo na kung sino ako, dapat mong tapusin ang sinabi ko sa iyo ng tapat. Kung hindi, dapat mong malaman kung ano ang mangyayari. Sabi ni Aaron, oo, oo, tinanggo ni Liu Wei ang kanyang ulo na parang isang kalahating kilong bawang. Kung siya ay mapalad na isipin na hindi magagawa ni Aaron ang mga bagay na iyon pagkatapos niyang umalis, ngayon ay wala na siyang ideya tungkol dito. Isang stick ng insenso araw-araw ang magiging pangunahing prioridad sa kanyang susunod na buhay. Sino ang hindi maglalakas loob na sundin ang mga utos ni Aaron? Habang pinapanood ang motorcade na umalis sa nayon, sa wakas ay gumaan ang loob ni Liu Wei.
Isang bakas ng bangis ang sumilay sa mukha ni Xiao Hei. Para sa isang lalaking dating mayabang, hindi maiyak si Han Sanchen nang hindi nakikita ang kabaong. Pagkaalis niya, pakiramdam niya ay mababaliwala niya ang sinabi ni Han Sanchen noon, "What bullshit Aaron, basura, ay upang ay bully ako sa mas maraming tao." Small black disdain of say. Liu Wei a cold smile, depende sa dami ng tao. Ang pangalan ng Aaron ay sapat na para maglakbay sa buong Cloud City. Kailangan ba niya ng mas maraming tao para harapin ang mga basura ni Xiao Hei? Xiao Hei, payo ko ikaw na mas mabuting pumunta ka sa Yuncheng para malaman kung sino ang Aaron, o hindi ka magkakaroon ng pagkakataong pagsisihan ito, sabi ni Liu Wei. Ngumuso si Xiao Hei at sinabing, Liu Wei, sa tingin mo ba si Laozi ay katulad mo? May kakilala ako sa lungsod. Tawagan mo lang siya, isang ngiti na hindi alam ng lalaking ito kung paano mabuhay o mamatay. Hindi niya alam kung paano magsisi hanggang sa mamatay siya. Agad na kinuha ni Xiao Hei ang telepono at dinial ang numero ng kaibigan. Isa itong taong matagal nang hindi nakikipag-ugnayan, pero pagkatapos nilang magtelepono ay may pagkaipokrito pa rin silang dalawa. Oo nga pala, kilala mo ba kung sino si Aaron? Tanong ng maliit na itim. Malaking pagbabago ang tono sa kabilang dulo ng telepono, at sinabing, Xiao Hei, napaka-daredevil mo. Can you name Boss Han? What kind of thing is Kiba Han? Small black disdain of say, haha, Xiao Hei, I think you have a long life. Supremo ngayon ang posisyon ni Boss Han sa Cloud City. Who can, yumuko kapag nakita niya ito. Alam mo si Moyang, sabi ng lalaki, masyado mo akong mababa ang tingin. Kailangan mo pa bang magtanan? Magtanong tungkol sa ganitong bagay. Siyempre narinig ko na si Moyang. Sabi ng maliit na itim, oo, alam mo ba, Boss Han o Boss Moyang? Maliit na itim na si Leng Leng, pakiramdam ng bibig ay hindi maliksi, sinabi, ikaw, ibig mong sabihin, Moyang at Boss. Kalokohan, si Han Lauda ang nangungunang boss ni Moyang. Alam ito ng buong Cloud City. Manatili ka sa sirang lugar na iyon, at ang balita ay hindi masyadong maganda. Ngayon ang buong Cloud City, ito man ay gray area o negosyo, ang may huling desisyon. Huminga ng malalim si Xiao Hei, at pagkatapos ay nakaramdam siya ng lamig. Sa tingin niya ay wala na ang Aaron, at ang nayon ay naging kanyang mundo muli. Wala siyang pakialam sa sinabi ni Aaron noon, pero sa kanya lang nalaman kung gaano katanga ang ideya niya. Xiao Hei, hindi mo sasaktan si Boss Han. Hindi ko siya kilala. Huwag mong sabihin kilala mo ako. Sabi ng kabilang dulo ng telepono, naguguluhang ibinaba ang telepono, tila ayoko na magkaroon ng anumang involvement kay Xiao Hei.
This novel has been translated by novelhole.com and if you are reading this somewhere.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!